Tony Dans, but just to emphasize kung gaano ka-epektibo po ang taxes na pinapataw po natin sa sigarilyo, nakita ho natin kung ano naging epekto nito sa paggamit ng sigarilyo. We have actually seen a decline in tobacco use from the time 2012, no, from basically 2012 to around 2021. But unfortunately, makikita ho natin sa pinakahuli, medyo tumaas po. And if you will look at it, ang pagbaba po ng prevalence ng paninigarilyo ay dahil po sa dumami yung mga kabataan na hindi nag-umpisa ng paninigarilyo. Medyo dumami din po yung mga nakahinto. But ang pinaka-target ho talaga ng tobacco taxation, makikita ho natin, effective ho talaga sa mga kabataan. And probably doon sa mga mahihirap na nalululong pa dahil sa lulong ho sila sa sigarilyo, ay patuloy na nagsisigarilyo despite the fact na yung pera nila supposedly sana mailagay sa mga mas importanteng bagay katulad ng pagkain, yung edukasyon ng kanilang mga anak, at pati na rin doon sa pang-araw-araw na kabuhayan nila. Unfortunately, hindi po yun nangyayari. But in 2023, makikita ho natin umakyat uli ang prevalence ng paninigarilyo. Bakit po? Next slide, please. Yes, so dito pinapakita po, unlike what you have actually shown to us, Your Honor, I'm actually using the Global Adult Tobacco Survey as well as the Global Youth Tobacco Survey, which is a survey that has been conducted in collaboration with the Department of Health, with the WHO, as well as the Center for Disease Control. No? And makikita ho natin na ang paggamit ho ng vape ay napakababa kung titignan ho natin sa mga nakakatanda. But doon sa mga bata, edad na 13 to 15 years of age, according to the Global Youth Tobacco Survey in 2021, makikita ho natin na napakataas, 14%. Of course, yung pinakita po ninyo ay isang glaring factor na talagang mabilis na bumubulusok ang paggamit ng vape, lalong-lalo na po sa kabataan. So, there is actually no disagreement sa pinakita po ninyo na slides kanina and this particular slide dahil it only emphasizes the fact that pagdating po sa paggamit ng vape, it is really the younger ones who are using that rather than the older population. Next slide.
At makikita po ninyo na 44% ho ng mga naggumagamit ng vape ay hindi kahit kailanman nanigarilyo. And therefore, what I would like to emphasize here, madalas ho ang sinasabi ng mga vaping companies, binibigay daw nila ito as an alternative sa paninigarilyo, but in fact, makikita ho natin 44% hindi ho kahit kailan nagsigarilyo. And therefore, yung sinasabi nilang alternative to smoking is really not true. Next slide. Now, papakita ko po itong isang study na ito. Ito po ay ginawa nila Sam Egger et al. At pinapakita lang ho dito na ang rate ho ng pag-uumpisa ng paninigarilyo ay mas mataas, 5 times higher sa mga hindi, 5 times higher sa mga nag-umpisa ng vape versus those who never use vape. And therefore, ito po pinapakita na it is really yung pag-vape ang nagiging dahilan kung bakit mas marami ang eventually mag-shift sa pagsisigarilyo. So maaaring, next slide please. Therefore, ito pong tignan ho natin uli yung trend na ito. Makikita ho ninyo ang association kung bakit umakyat. Because in 2020, it is in 2022, yung vape law ho ay naipasa. And basically, ang itong vape law na ito, which is supposed to regulate the use of vape, hindi naman ho talaga na-regulate eh. It only liberalizes ang vaping. No? So, kaya nga ho masamang masama ang loob namin nang ito pong vape law na ito ay naipasa. Despite the arguments that we have presented, despite all the scientific evidences that we have presented, they continued to actually pass this vape law. Kaya kami po nila Dr. Tony Dans, nila Tony Leachon, and the rest of our healthcare, sila Dr. Imelda Mateo, lahat ho kami, hindi ho kami masaya nung ipinasa po ang vape law na ito. And this actually led to further increase in smoking prevalence. So, sa amin hong ano ang mga possible explanations sa pag-increase ng prevalence? It is the number of those who have started to smoke primarily because of the vape liberalization law. That is next slide. Nauna na ako sa slide ko. <laughs> Next slide.
Okay, then the other factor po, of course, we cannot argue on this, yun hong marketing tactics ng ating mga vaping companies. No, ito po ay makukuha, ito po ay doon sa website ng RELX, no, makikita ho ninyo kung paano nila talaga iniengganyo na as if talagang this is really a fad among the young, no? Eh, mga bata yung mga nakikita ho natin nagve-vape. Next slide. And tanong ho ninyo, flavors. Flavors is one of the main reason kung bakit ang mga kabataan ay gumagamit ng vape. Tignan ho ninyo ang itsura nito. Next slide. And do you think, alam ho ba ninyo kung gaano karami ang flavors that is present worldwide? Yan, makikita ho ninyo, di ba? Sino ho ba talagang naiengganyo sa ganyang klase ng flavor? Wala namang iba kundi kabataan. Di ba? Next. O, di ba pati may chicken, may waffles, would you believe, may bacon pa. Meron pang ano, durian flavor. You know, ano sila, depende tung sa kung ano ang gusto ng mga tao di sa isang lugar. Next slide. Paki-click lang po. So there are more than 15,000 flavors in the Philippines. From what we know, there are already more than 7,000 flavors in the country. Therefore, all of these flavors are really enticing our young to start into the vaping addiction. We are calling it an addiction because almost all these vapes contain nicotine. It will be very seldom na makakakita kayo ng walang nicotine. Even among those na sinasabi nila does not contain nicotine, sa pag-aaral ho in the US, in the UK, and even in Australia, lahat ho sila nakita nila sa pag-aaral nila na kahit yung mga nagsasabing walang nicotine still contains nicotine. And that is the reason why they are so sure of saying na pwedeng gamitin na pang-alternative ang vaping sa sigarilyo. Bakit? Ano ang parehas na component na nakaka-addict sa isang tao? Nicotine. And nicotine is present in both tobacco and vape products. Next slide. Next slide. Pinapakita ko lang ho dito, ano pa po ang nakakaengganyo sa mga kabataan. Next slide.
Yes. So, ito po yung mga naunang mods. Makikita ho ninyo, malalaki pa ho ang tangke. Siguro yung mga nauna-una ho sa atin, ay ito ang mga unang ginamit. Pero makikita na ho ninyo ang mga ngayon, ang mga bagong mga pods o mga vape products na makikita ho ninyo. And makikita ninyo kung gaano ka-attractive ho ang lahat ng mga yan. Di ba? Ang itsura ng nila ay mukhang flavor. Talaga, sino ho ang maiengganyo dito? Ang mga matatanda? Maybe. Kasi lalo na kung kahit ho yung mga matatanda na isip bata na gusto ang mga ganyang klase ng kulay, maeengganyo rin, no? But ang pinakaunang-unang maeengganyo ay ang mga kabataan. Next slide. Next slide. And meron pa ho silang ganito. Would you believe na ito po ay isang klase ng pods? No? And who will ever think na ito ay isang pods? No? So this is definitely Director Valdez of DTI. This is a very good example of, and Your Honor, this is a very good example of maybe